Si Kellee at ang mga kuliglig, pagong, at piña colada. Isang tagpong walang katulad. Isang gabi, si Kellee ay naglalakad sa tabing dagat dala ang isang malamig na piña colada. Biglang may kuliglig na tumugtog ng serenata. Chirp chirp. Chirp chirp! Parang gustong maging D J sa love life niya. Habang naglalakad, may isang pagong na dumungaw sa kanya at sinabing, "Kellee, relax lang, dahan-dahan lang sa puso mo. Baka may shell shock ka." Pero si Kellee sabi niya, "Bakit? Kasi mabilis ang tibok ng puso ko para sa'yo, paring pagong." Ngunit heto pa, tumalon ang piña colada mula sa hawak niya at sumigaw, "Inumin mo na ako! Baka matunaw ako sa init ng iyong pagmamahal." Biglang tumakbo si Kellee, kuliglig sumabay kumanta, pagong lumapit na parang crush niya, at si Piña Colada, siya'y sumayaw ng tropical salsa sa hangin. At sa gabing yon, natutunan ni Kellee na minsan, hindi mo kailangan ng tao para maging masaya. May kuliglig na D J, pagong na life coach, at piña colada na dance partner.